Hello mga kapiks, good morning. It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. At so for this video mga kapiks, ngayong araw na po yung assessment ko para sa NC2 sa TESDA Carmen. So yung start namin nun yung pasok, alas 8. So yung oras na ngayon is 7. So mga 30 minutes yung biyahe ko papuntang TESDA Carmen. So yung pinapadalang PPE na gagamitin namin kasi kami yung magdadala ng PPE namin sa pag-welding. So yung dala ko lang ano to, ito lang mga kapiks yung dumating kahapon na order ko, ito lang. Tapos yung apron para dito, pang welding yung pang ano dito sa katawan. Hindi pa dumating, baka bukas pa. So hindi ko na magamit. Pero i-accept ko naman, kukunin ko pa rin yun kasi magagamit ko pa naman yun. So baka dun sa assessment namin baka merong extra dun, hiram na lang ako dun. Ito lang yung dala ko mga kapiks. Yan, yan lang yung dala ko. <laughs> Yung mask tsaka gloves. Tapos kailangan ng dapat ng ano na shoes na espalto, kaya ito lang yung ano ko, sinuot ko kasi medyo makapal kay Sansan to. Medyo makapal kasi, kaya pwede na to. At yan ho mga kapiks, samahan nyo naman ako papuntang TESDA Carmen. Sana maging okay yung assessment ko ngayon. And good luck to me. Let's go. Yan ho mga kapiks, after 30 minutes nakadating din ako dito sa TESDA Carmen. So gihintay na lang ako dito sa labas kung mag-start na kasi may nakita ko ditong may nasa labas, may mga dalang welding mask. Baka makakasabayan ko to. So maghihintay na lang ako dito sa labas. Kung pumasok na sila, doon na rin ako papasok. Sana maging okay yung performance ko sa assessment. Good luck sa akin. Yun ang mga kapiks, yung mga nagkuha din ng NC2, mga picture nila. Batch 23, batch 22, NC2 SMAW.
Meanwhile.
No, mga kapiks, tapos na po yung aming assessment. Napasado po kami lahat. At tapos umulan ng malakas at bumaha dito ng tumaas yung tubig baha po dito mga kapiks. Yan, kusog. Yan o mga kapiks, tumaas po yung tubig baha dito. Kasi malakas po yung ulan kanina dito. Kanina po yung motor ko po ay nandun po kanina dun sa may puno. At pagkuha ko po ng motor ko, medyo tumaas na po yung tubig. Naghubad na lang po ako ng sapatos ko tapos nabasa pa rin yung ano ko, yung pantalon ko. Yan po yung isang motor na lubog na sa bahay. Ewan ko kung umandar po yan mamaya. Buti na lang po yung motor ko, nakuha ko kaagad. Kasi kung hindi ko nakuha, yun po, lubog po yun, <laughs> malulubog po yun sa baha. Baka hindi umandar. Try ko din po to na kung umandar kasi medyo umano yung tubig sa baba. Medyo inabutan. Sana umandar po. Tapos sabi po nila dito, yung baha po dito medyo matagal po yung humupa. Mga 2 hours daw. Ganito daw po dito pag lumalakas yung ulan, yung tubig ba tumataas po dito. Parang bumabalik po galing po ng ilog. Tingnan po yung isang multicab doon. <laughs> Wala na yung gulong.
Dili na. Kalabang ka kung magkuhan ka.
Yan po mga kapiks, yung tubig po pumapasok na po dito sa loob. <laughs> Asa mo agi po? Baw-baw?
Yun na dani ako na.
Pasok yung baha, mga kapiks. Yan, mga kapiks, lubog sa baha. <laughs> Doon kami dadaan sa taas kasi medyo mataas din dito, mababa. Kaya yung tubig, ano, malalim. Yan po yung mga kasabayan ko sa pagkuha ng NCII sa assessment. Okay po kami lahat. Nakakuha, nakapasa po kami lahat. So yan o, mga kapiks, nandito na po ako sa highway. Matraffic, mga kapiks, tingnan nyo po. Traffic dahil sa baha. So yan, hindi po ako nakapagsapatos. So dito na lang ako magsasapatos. Tingnan nyo naman. <laughs> Basa talaga yung pantalon ko. Sapatos muna tayo kasi medyo traffic pa. At tandawin na po tayo pauwi. Bilisan na lang natin uwi kasi baka maabutan pa ako ng ulan. Let's go! Ayun na, mga kapiks, mukhang may stranded tayo dito kasi malalim yung baha dun. Baha po dun, mga kapiks. Kaya pala traffic. Baka hindi kumaya yung motor kasi lowered. Maya maya na lang kasi sabi ng isang tao dito, medyo ano lang, mabilis lang humupa yung baha. So hintayin na lang natin. Baka pilitin ko pa, maano yung motor, tumirik. So hintay lang muna tayo. Baha, mga kapiks. Stranded. At yan ho, mga kapiks, nakauwi na rin ako sa bahay ng safe. Inano ko na lang yung motor. Nilusob ko na lang sa baha. Buti na lang hindi nag, ano, hindi tumirik, hindi namatay kasi akala ko aabutin yung motor sa ano, kung papasukan, eh, trinay ko na kasi natatagalan <laughs> na ako sa pag-standby dun sa ano, <clears throat> gilid sa Carmen. Baka kasi maabutan ako ng ulan kaya trinay ko na na nilusong, sus, salamat naman na hindi tumirik. So safe tayo nakauwi at babalik naman po ako ulit sa TESDA Carmen na mag-update na lang sila, magte-text kung kukunin na namin yung pinaka-payslip ng papel para sa pagkuha ng certificate in situ. Yung <clears throat> sa pagkuha pala ng in situ certificate, dun ata sa bandang Cebu. Medyo malayo eh, hindi ko alam kung asan yun, pero try ko. So At salamat salamat pa sa instructor namin sa nagturo sa amin, yung pinaka-teacher namin dun sa welding sa ISMAW. Maraming maraming salamat po sa inyo, sir. Sobrang bait po niya at tinulungan po kami para makapasa. So maraming maraming salamat po, sir. God bless po sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan na gustong makakuha ng NC2 na kagaya namin. So ayan, nakakuha din tayo ng NC2. Certified welder na tayo, mga kapiks, kasi meron tayong ano, NC2 certificate welder na tunay na nagwe-welding talaga <laughs> tayo. So salamat salamat kay sir. At hanggang dito na lang po muna tayo, mga kapiks. At syempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na po ang bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong video. So yun na, mga kapiks, thank you for watching. Maraming maraming kay sir. Siyempre maraming salamat din po sa inyong lahat. God bless you all. Thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye-bye.